Mama Og's new chika. Ang bilis nalaman about lakam Chui at Kim Chiu. Bukod sa sinugal ang lahat ng pera na nakatago ni Kimmy, may utang pa na malaki sa ilang negosyante. Ang inakalang makakatulong kay Kimmy ay siya pala itong sakit sa ulo. Yung tiwala na binuo, sobrang sakit para sa kanya. Malaking aral ito para sa lahat na hindi porkit kadugo at napakabuti sa pagtulong ay walang binabalak sa'yo. Walang utang na loob. Stay strong na lang talaga sa actress. Ayon sa mga komento, sobrang bait at tiwala na wala ang lahat sa'yo. Next time, mas maging matalino ka na, huwag puso lagi ang paiiralin. Mahirap yung sobrang bait natin. Mabilis tayong mauto. Sana kahit kapatid mo siya, bigyan ng leksyon. Noon pala, nagsusugal na iyan. Kahit nagbago na, posible pa rin na bumalik sa dati. Kaya sana matauhan ka na, Kimmy. Kahit sinong kapatid, huwag ipagkakatiwala sa kanila. May kanya-kanyang pamilya na iyan. Isipin mo ang iyong sarili. Matanda ka na, tumayo sa sariling paa. Kayang-kaya mo iyan. Ayon pa sa isang komento, ang pera na meron si Kimmy, hindi niya lang kinita ng ilang araw yan. Dekada bago niya na pagtagumpayan. Tapos may kapatid na akala mo sariling pera ang inilustay. Kagigil yung mga ganyang pag-uugali. Nawa, maturuan ng leksyon para hindi na maulit pa ang nangyari. Kim Chiu, stay strong. Sana malagpasan mo ito.